Okay, good morning mga tol. At ito, naanyayaan tayong pumunta sa Sasmuan para mag-vlog ng palaisdaan na harvestin.
O, pagsabi mo kay Mama Madre, Mama outside ano so, sabi mo.
Yun. Hello, tita.
Ano mga ano mga perpiamo?
So, ayan mga tol. <coughs> Aalis na tayo. Yan, helmet. Ayan.
Sino magdala sa ito, tinang kuha ko kulit.
Motor. Ayan, ayan si Tito Jun. Mama. Ayan, iwanan ko naglalaba. Alright, so kita-kita kita-kita tayo mamaya sa may palaisdaan sa may Sasmuan. Alright, let's go. Go, let's go. Ayan, ayan, ayan yung mga palaisdaan dito. Let's go. Alright. So, tingin ko medyo malayo pa tayo mga tol, no? Ayan, ano ng palaisdaan dito. That's it. Alright. Here we go. Ayan mga tol, no? Tayo eh nasa kabahan ng pagmamaneho at wala tayong kasama. Alright, so let's go. Pasok tayo sa may palaisdaan. Let's go. So ayan mga tol, no? Nandito na kami sa may palaisdaan at ito yung ayan, hina-harvest. So ayun, mambuburaot tayo ng mga isda dito mga tol. Parang dinig ko eh, mga hito daw, tilapia. Sana may hipon din or alimango <laughs> para may maburaot tayo. <laughs> Let's go. Pero malayo-layo mga tol. Naligaw pa kami. Layo din ng ano. Ayan. Puro palaisdaan yan. Whew. Tapos mamaya eh hindi rin tayo magtatagal dito dahil yung isang kaibigan natin na magpapa-blessing daw nung magpapa-blessing daw nung kanyang pizza store, eh iniimbitahan tayo dahil blessing daw ngayon. So i-vlog din natin yon, pero panibagong vlog na yon. So ayan. Haha. Ang laki ng palaisdaan na to mga tol, oh. Lawak. Puro palaisdaan dito. And pagpasensyahan nyo na rin yung itsura ko dahil bagong gising lang ako. So pinuntahan ako. Nasa bukid ako kanina pala. Pagising ko nagpunta ako ng bukid. Kasi nagpapatubig si tatay. Ta inayos ko yung mga pilapil doon. So ayan. Ang daming mga nag-aano dyan mga tol. Ha? Ayan, alimango? Oh. Yon, so ayun mga tol, may alimango. Ang laki na nakuha ni kuya.
Ang <laughs> kaya lang, tayo ay walang experience sa panghuhuli ng mga ganto, no? <laughs> So tingin ko hanggang nood lang tayo. And uh, baka maipit-ipit lang yung mga kamay natin sa mga alimango. And siyempre may mga hito din daw dito. And ayun, baka <laughs> matibo lang tayo. Kasi pag natibo ka sa hito, eh naka, lalagnatin ka. Mm. Ang laki niyan. Ka. Dali, dali mga tol. Pakita ko yung nakuha ni Kuya. Ang laki. So, ayan mga tol, oh. Ang laki na nakuha ni Kuya. Paano ba ito i-zoom? Ayan. Ang laki na nakuha ni Kuya. Ayan, nalimango mga tol. Sinom ko lang yan. Ayun, nilagay na sa sako mga tol. Ayun, hindi natin nakuha na ng video yung nakuha ni Kuya. Dahil nina- nailagay na sa sako. Grabe, ang laki ng palaisdaan na to. Ah. Ito yung mga masarap na buhay sa probinsya mga tol, no? Like sa amin is puro bukid. Dito naman eh, puro palaisdaan. Medyo malayo sa amin to mga tol. Kasi kami nasa parteng bukirin. Dito naman eh puro palaisdaan. Wala kang makikitang bukirin dito mga tol. Puro palaisdaan. And look at that. Ayun si Totoy. May nahuli din. Tayo naman eh, ang bit-bit natin eh, pangregalo sa, sa may ari ng palaisdaan. May dala naman tayong paregalo. Yan. Konting alak at uh, <laughs> pansawsawan. Ewan ko lang sa kanila kung may yelo sila. <laughs> Ayan, nakikita ko na si Tito. Nakabrief. <laughs> Alright. Pakita ko sa inyo si Tito. Alright. Sila Tito. Yung nakikita ninyong Gardo Versosa doon, yan si Tito. Pakita natin. Oh, oh, oh. <laughs> Yan, Gardo. Kapatid ni Tatay yan mga tol. Yan, Tito Joseph. Alright. So, ayan na nga mga tol. Nakita nyo si Gardo Versosa. Yan. Problema, di tayo marunong mang ganyan.
Kailangan mo ito pilipinas?
Mm. Tara. So, ayun. Dito na tayo. After ten years, nakarating kami. And, aray ko. Ayan, dami.
Mm, medyo mabango. Dapat dapat ating kahit ang naos kanila. Pang oriente. Ayun pala oh. Ayan si kuya, oh, mukhang nakarami na, nagpahinga na. Hmm, ano? At maputik. Kaya saan pwedeng ilapag tong mga ano? Ano to? Patis.
Patis na din.
Patis na nakakahilo.
Pampatulog.
Ayan. So, ayun. Set up lang natin yung ano mga tol, yung tripod natin para hindi tayo mangalay. Okay? Ating hipon. So ayun mga tol, nasusubok tayo kung paano mag-harvest at tayo ay nakagardo versosa din. Yan. Wala tayong dalang extra damit. Ayan, no? Dito tayo, dito. Ayan. Dito na lang natin i-focus yung ano. Wala tayong mapaglagyan ng ano doon eh.
Kaya sigarilyo ko to.
Sigarilyo. Magdala ko sigarilyo ko. Ang pungo yan, halak.
Pwede, mamaya na wala akong lighter dito. Pong?
Halak. So, ayan. Let's go. Alang katapa.
Ha? Oo.
Sodium, sodium. Walang timba. Meron timba. Timba. Hoy! Huwag mo ubusin ang sodium. Dito, lagay mo rito. Ha?
Dadan, pag-abot ka yung timba na isa. Lagay na sundyo.
Ah?
Kalapit na nam.
Ron! Andito, andito ang balde, kita. Ayun.
Ah.
Patera mo kayo, Obet, yung nabita ko. Pagod-pagod lang kayo dyan. Kung nag-ihaw na kayo.
Ah, ah.
Oh, dito, dami na oh. Pare.
Yun, dami daw oh.
Doon, nalagay ka, nalagay ka na ito ng fifteen dito. Nalagay ka, nagulita ka na.
Uy, dilag. Dalag oh. Laki. Eh, eh. Dalag. Eh, may tayo ka.
Oh, ayan, tatlo na umakyat.
Kaya nakaw pare, kaya malapit na, kaya lambat.
Kaya na lang, kaya
Haha. Haha. Dalag ba to? Dalag. Bakit kaya tara rin? Mga tol. Ayan, yan nahuli tayo. Tilapia at dalag. Whew. End muna natin. Update na lang kayo mamaya mga tol at malolobat tayo. Bye bye. Ayaw. Ah, kakapagod din pala. Let's go. Ayaw. Ah. Pinapapindot nga po. Ito.
Aro!
Hindi ko mapindot. Ito, ito yung may puti na may circle. Yan, yan po. Yan po. <laughs> Yan. Alright. Ayaw po mapindot.
Ayun, mamandar niya.
Bisa pa, bisa pa po.
Ah!
<laughs> Yan po.
Naman na rin.
So, ayun mga tol.
Toy.
Uh, kami eh, umahon na muna. At uh, sosodyomin na yung ano, yung uh, palaisdaan para makuha na yung mga sobra-sobrang isda.
Tulong mo na kami. Abot.
At tayo eh, nakarami naman, ayun. Ayun, yung hawak ni Tito na <laughs> isang tray.
Are, nandito si ano, Gardo Versoza.
At may nakuha na raw silang nauna pa dyan. So, let's go!
Oh, yung cellphone ko natunog.
At uh, palobat na yung cellphone natin. Siguro hanggang dito muna to. Then pagdating sa bahay, doon na lang ako mag-out. Alright, let's go! So ayan mga tol, inuhugasan na yung mga nahuli natin. And si Tito eh nakagardo Versosa pa rin. And pareho tayo, ayun. Kita nyo naman, nakagardo Versosa din tayo. Kita ba? Ayan. Gardo Versosa. Alright. <laughs> So, eh, maghihilamos lang tayo tapos uwi na tayo dahil may pupuntahan pa tayong isang event. So, ayun. So, kita-kits tayo mamaya. Let's go. Ayun, at may <laughs> pupuntahan muna tayo saglit. Ayan, ang daming manok.
Uh, ayun, may mga nanguhuli pa dito. Papakita ko lang sa inyo mga tol.
Kaya mo kasama mo. Dami ng huli.
Oh, kala ko umahon na.
Dami isda yun, oh. Dami isda yun eh.
Oh,
Oh.
marami pa palang isda dito mga tol. Kaya lang eh, kahit gusto pa nating manghuli, eh, aalis na rin tayo eh. Ayan oh, dahil pa oh. Aray. Yung naupuan ko, eh, ang daming langgam. Puro kagat ng langgam yung puwit ko. Ang dami pa pala dyan oh.
Hmm. Malalim kasi.
Hmm. Ayan oh, ang dami pa mga tol oh. Hindi pa na-sodium yan. Pag na-sodium pa yan, hindi na mahirap hulihin yan.
Hindi, nasulti niya.
Mahihilo na yung mga isda. So, ayun, hanggang dito na lang muna mga tol at palobat na yung cellphone natin. Yun, ayan si kuya oh. Shoutout kay kuya. Ayan, mamayang gabi nasa YouTube ka na kuya. Shoutout ka muna. Meron kang gusto yung shoutout.
Hindi tayo marunong yan ng mga vlog na yan.
Ayan, shoutout sa, ayun, sa pamilya mo. Ayun. Ayan si kuya.
Oh.
Okay. And si Tito, ayan. Gardo. <laughs> Okay. So, peace out.